Magandang araw mga bata! Ako nga pala ang inyong kuyang kwentistang si Kuya James at ngayong araw na ito, mayroon akong isang kwentong ibabahagi sa inyo. Pero syempre, bago natin simulan ang ating kwento, ako ay magtatanong muna. Handa na ba kayo? Abay, magaling kung ganun. Ang tanong ko sa inyo mga bata, kayo ba ay mayroong kaibigan? Aba, siguro ang karamihan dito ay mayroong kaibigan. Pero meron din bang bata na walang kaibigan? Pwede bang mangyari yun? Aba, tamang-tama. May kinalaman niya sa ating kwento. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara, simulan na natin ang kwento.
Ang pamagat ng ating kwento ay Super Wanda. Ito ay kwento ni Myla C. Ogaya at guhit ni Marley P. Espiritu at hatid sa atin ng Let's Read ng The Asia Foundation.
Magkakatabi sa kagubatan, ngunit hindi nagpapansinan. Tatlong bungang kahoy, isa ang kalaban. Iba, sampalok, kalamansi, laban kay batuan. Yay! Ang asim! Yay! Ang asim! Pagsikat ng araw, apat na bunga ang nagsibabaan mula sa kanilang tahanan.
Tara, laro tayo!
Pagyayaya ni Wanda Batuan. Walang sumagot, tahimik ang lahat. Ang asim ng tatlo, pati ugali, maasim din.
Tara, magkantahan tayo!
Pagyayaya uli ni Batuan. Walang sumagot, tahimik ang lahat. Ang asim ng tatlo, pati ugali, maasim din.
Tara, sumayaw tayo!
Yaya ulit ni Batuan. Masama ang tingin ni Olin Iba. Nag-irap si Tamar Sampalok. Sumimangot si Edan Kalamansi. Ewan sa'yo, Wandang! Sabay-sabay nilang sagot.
Bumalik si Wanda sa kanyang sanga. Umupo, walang kausap. Nananalamin sa patak ng hamog na naiwan sa dahon. Hinawakan ng katawang baluktot at puno ng batik.
Iba ang itsura ni Wanda, kaya ayaw ng lahat sa kanya. Walang namamansin, walang nakikipaglaro. Kahit di siya kasali sa kasiyahan, tinatanaw lamang niya ang mga ito at binabantayan.
Mag-ingat kayo!
Sigaw ni Wanda nang makita ang mga hantik. Walang sumagot, tahimik ang lahat. Paglingon ng tatlo, natakot sila at tumakbo papunta sa kanilang tirahan.
Nagsiksikan sa sanga sina Olin, Tamar at Edan. Nagtago sila sa likod ng malapad na dahon. Pasilip-silip sa butas ng dahon habang pinagmamasdan baka umakyat ang mga hantik at sila'y kagatin. Nakatago din si Wanda sa likod ng mga dahon na ginawa niya bilang panangga. Sinisilip niya rin ang kalagayan ng tatlo. Nanalangin siya.
Sana ligtas sina Olin, Tamar at Edan. Kumusta kayo dyan, Olin, Tamar, Edan?
Nag-aalalang tanong ni Wanda. Walang sumagot. Tahimik ang lahat.
Yay! Ang asim! Yay! Ang asim!
Naging maasim pati ang panahon. Maya-maya, dumilim ang kalangitan. Lumakas ang hangin. Bumuhos ang ulan. Whoosh! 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 Napakalakas ng hangin. Napakalakas ng ulan.
Nadala ng hangin ang mga langgam at mga dahon. Mahigpit ang hawak ni Wanda, Olin, Tamar at Edan.
Humawak kayo ng mabuti!
Sabi ni Batuan. Walang sumagot, tahimik ang lahat. Sa takot, di makasagot sina Olin, Tamar at Edan. Sumasayaw sa ihip ng hangin at buhos ng ulan ang mga puno. Parang napuputol, tinuduyan-duyan.
Hinawakan ni Wanda ang kamay ni Edan. Ginaya din ni Tamar at Olin ang kaniyang ginawa. Mahigpit na naghawakan silang apat, kaya nakaligtas sila sa malakas na hangin at ulan. Magkakatabi sa kagubatan, magkakaibigan. Apat na bungang kahoy, magkakampi, nagtutulungan. Iba, sampalok, kalamansi at batuan.
Yay! Ang asim! Yay! Ang asim!
Pero matamis ang pagsasama. At diyan nagtatapos ang ating kwentuhan ngayong araw na ito. Sana mga bata, marami na naman kayo napulot na aral sa ating kwento. At tandaan din natin mga bata na kahit nakakaiba ang ating itsura, ay dapat laging manatili sa atin ang may malinis na puso at maayos na pakikisama sa ating kapwa dahil darating ang panahon na tayo ay magkakaroon din ng mga tunay na kaibigan. Ayan, o paano? Hanggang dito na lang ha. Muli, ako ang inyong kuyang kwentistang si Kuya James, nagsasabing mga bata, lagi kayong magdadasal at magbabasa ng libro dahil sa National Library of the Philippines, mag-e-enjoy ka dito. O paano? Hanggang sa muling kwentuhan, paalam!
Sama-sama tayo matuto, ikutin ang buong mundo, palawakin ang kaalaman sa National Library.